Higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Busyong. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, atong magtatampo si Busyong.
Kini nga akong problema, bahin na sa kong anak. Adi na ko kanang dagang sulti kay kapoy kay sige istorya kag dayop. Inaani mo mga panghitabo. Ay, ali dali. Dong, ali dong. Ali.
Kini mo gini itong man.
Oh, gini. Ali, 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 ali.
Sabi itong si ka
Ali, ali. Ah, kanta na. Do, ali do. Ay, no, kantahi ko eh, murag laay kay pambatis kong lawas ro kay malipay ko mo ari kadro kay para makantahan ko nimo usahay. Ya usahay maduyugan sa ko nimo bi. Kantahi ko bi unsa may ganahan. Ganahan nimong mga kanta diha kanang imo lang gusto. Gilan ka.
Pagkalami ining halok.
Ay, diri, ade. Ay.
Eh, si ir ir ir.
Eh, Ay.
Di alam kuskusinan mo gibutang sa Layo ra man kay bugasan ani kakihan mo.
Ikaw na na kusina ka na, gi, larga.
Pagkalami ining halok.
Aha.
Pagkatriling pagkagilok.
Aha.
Maglagubo ang imuhang dughan.
Aha.
Kabuhi madagandagan.
Okay.
Dagan ang klase sa halok.
Aha.
May halok ka pinabagdok.
Okay.
May halok ka pinasipa.
Aha.
May paakay, may paakay, may paakay sa dila. Ang halok sa mga tigulang.
Aha, unsa may halok sa tigulang?
In town simhot, simhot na lang.
Aha.
Ang halok sa teenager. Maka, maka, Makagubang ngabil.
Makausa.
Drama, drama na, drama na. Tara, tara,
Ay, aligre. Oy, balik niya dire, ha? Tong, taon. Ah, ah.
Mangita ko plite to.
Ah, sige, balik niya dire. <laughs> Purbida ni Pedro. Pari Pedro, ay makalingaw ginis Pari Pedro da. Ay.
Tol Busong, tol!
Oh.
Tol Busong!
Tol, Tol Bilok! Tol Bilok!
Tol, good news! Good news!
Good news.
Good news, tol!
Unsa man good news mo diha?
Tol, okay na. Okay na may samahan ni Glinda, tol.
Ha?
Okay na. Okay na mi.
Unsa ka usa ha? Masuko mo kay ito taon sini mo?
Ang. Suko-suko pa gyud sa no. Nga, mabdo sa malang iyang anak. Huh? <laughs> Mabdo sa tol. O sa pamimay mo niya. Ha? Di, loy, kayo iyang anak.
Ano pila ka buwan?
Muto na kabuan, tol.
Oy, purbida dungan-dungan na pa sila sa kong asawa, tol. Saling.
Mo ba?
Oo.
So kuya, ay, nagkadungan ay tag-jerjer ani, tol.
<laughs>
Unsay ngandong?
Oh, si Tolbinok ba? Okay naman din sila sa Linda o sa amahan taon, Linda taon. Okay na sila. Pwede na ko sila pagkasal.
Oh, mao pa? Ay, nakadawat na ang amahan ni Glenda ni Binok.
Abi dapat dili-dili ba siya nga natukang naman di taon ni Binok ang iyang anak taon. Ah, gani, mabdos na gali siya. Murag parehas ra mga buwan siguro day sa pagkamabdos.
Tinuod ka?
Oo lagi.
Ah, ingna si Glenda dong ha, kung asa siya magpa-prenatal. Ingna nga, adto sa tong doktor. Aron magdungan na lang may prenatal kung wa ka kay may kauban ko ba? Timing kaayo.
Ah, sige, sige. Dungan pa prenata day. Okay kayo. Ako ingnos, Tol Binok.
Ah, day, amping ito na imong tiyan, day, ha? Basig mo unsa na itong baby, day.
Ay kabala ka doon. Ang pingan diri dako. Kay maura ni nagkapausab sa desisyon ni Papa. Kung wa pa ning atong anak, dili gud ta siya makadawat tato.
<laughs> May radyo din una-una ta.
Mao gyud. Kay labing siguro dong di gud ta makasud bisan sa gate lang. Karon ni ana kita sa kwarto.
Tinuod na, day. Mao nga, swerte gid atong bata, day.
Mauna nga karon, may anak naman ta. Paningkamot ha. Pangitag tarong trabaho.
Oh, day, ay. Tungod ug alang sa atong anak. Maningkamot ko.
Where's naman di si Pare Binok? Asa naman di siya?
Ah, wapa ang kahadi ay probida. Asa magday siya?
Upa man.
Ah, wapa lagi pa.
<laughs> Klaro, istorya, pre.
Si Badolo sila ni.
Ah, kaming ng motor, oh.
Oh, the motor is coming.
Oh. Ah, ano di? Pre!
Tol, tol.
Tul.
Ah, tuhol pa.
Tol. Asa mo tilya, tol?
Ang tul. <laughs> Ha? Ganihan ning ready. Sa mga gaya, ang inom ray mo pa.
Bitaw, bitaw. Ready na, Arme? Ready na kayo? Minom, wa pa. Ah, sige, inom na ta. Tol, litson manok lang, litson baboy, 2 ka kilo.
Ah, oo, tol. Nagapit kong sumsuman, litson manok. Day, litson baboy na. 2 kilo niya. Sumsuman na to ba?
Imo lagi balik-balik ang sulti di ay. Wah, ngay. Ako bate ra ay, way problema, bebe. Asa man na kay plaster trang.
Ah, ko kumbate.
Ako bate.
Sure, pre, nga nung murag kalitan ko ani. Tapos the matter din eh, ha?
Parehas ng selebrasyon si Pare Bosyong, pre.
Oh?
Kaya nga mo mga asawa, parehas na madunay tiki ang tiyan.
Uy, tiki.
<laughs> Pulo, pulo sa mabro sa mga asawa, pre.
Matag tiki. Ano man di, pre?
Mao nga, advance celebration nga ako.
Iya, hatiki buaya rin ako. Buaya tiyan. <laughs> Kumpare na. Oy, kumpare na tawag na tutulo ha.
Ah, sigurado, sigurado.
Kumpare ta pre. Ikaw sad. Oy, to.
Eh,
Sigurado na kayo, Puts.
Pare na. Reglado na kayo.
Oy, ikaw pa. Basta mga tunay. Siguro na.
Ah, sige. Ah, pulit-pulit ha. Ikay kugos ko ang anak. Unya ako kugos sa imong anak.
Oh, kana.
Imo, to, unsa nimo to?
Areglado, areglado, pre. Areglado.
Ah, dungan na lang kugos sa imong anak. Para kumusa nimo pro to. Dungan na lang ha.
Ah, oh, kanindot ka na, no? Pero ang imong mga anak, pre, ako gimukugos, ha?
Ah, sa among mga anak, ikaw kugos.
Oh, sa inyong mga anak ba?
Oh, oh.
Natural, ikaw yun. Sabi ay, ngita pa rin taglaib kugos, ikaw yun.
Ah, okay.
Ipakapin ako sa pre kugos anak.
Ah, ah.
Larga, yagit!
Tagay, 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 tagay.
Yagit!
Recorded by SPLANDER GAMING.
Pwerte mo lipaya, pwerte mo iligriha, kay amo lagi gawong gisabutan daan, umaabot ka bunyag sa amo mga anak ni Pare Binok. Unya! Dahil pag-ilis.
Ha? Asa man ta?
Malita daan sinya para bata.
Ay, di pa man guna silinaan gud. Gamay pa na, mga lampi noon.
Ay sos, naunsa man ka. Tanan kinahanglan para sa itong anak. Hasta duaan palita.
Saba ka di abus yung uy. Halata lagi ka nga di ka excited sa bata.
Ay sos, dili ko taon. Kung gali kalibutan, ay kabutangan taon sa ako kalipay taon dere. Kay katapusan, nana ko'y anak.
Lipay gid ay kaayo ka dong.
Sobra pa eh. Kay ngano? Abi na mo ngano?
Nga naman.
Gihugon-hugon ko taon nga sa una gud nga kuan ba di kuno ko ka anak day.
Unsa?
Mauna di ate.
Ug nakaingon man kuno sila ana. Kisa di nagsulti nimo ana ba?
Oh, no sa man ka eh. Ako mga silingan, nasa gini akong ginikanan, nagtuo sila hindi ko makatanggap po.
Ngano lagi?
Ang sa kadaghan akong uyab day, wag yun magdo sila.
Mao ba? Daghan gid kag uyab sa una, Busyong.
Bay-bay gito sila eh.
Baka kuna gud ay nimo. Imong ingon ako sa una, wa pa ka kasuway og uyab. Nya karon daghan di kag nauyab.
Ay sos day, karon pa ko kunsuhay og gwapa, uyab nga gwapa niya buutan pa gyud.
Yes, ate.
Tinuod lagi na akong isulti unsa uy, abutan. Bisag asang ahensya ha siguro di madawat.
Unsa?
Oh, lagi day. Ang tanan ako mga uyab ba, ikaw ang pinaka
<laughs> Unsa pinaka?
Pinakagwapa, pinakabuutan, pinakagugihan, pinakamayo mangitag income.
Ay, katong imong giingon ako sa una nga wa nimo panguyabi kay mao'y pinaka para nimo. Ngano lagi to?
Ah, wala lahi mo to pinaka.
Pinakaunsa man da ito?
Pinakalagom, lagom kay day. Pinakamahugilok.
Ala, grabe ah.
Oh, pinakatapulan. Ang pinaka worst gyud kayo kanang pinakamatignaw.
Ayusin pa naway uy.
Ay, pero
Di ra ba sa kagwapo? Gwapo lang kag pakalitan.
Ah, ay, baho sa pagkakindon. Unya, pila may sugilanon, miabot ang panahon ng anak ako asawa. Unden.
Agay. Busyong! Busyong! Animal! Asa ka, oy!
Day! Day! Nawag na ko, day! Nawag na ko, day!
Siya nawa pa! Doon ko hindi panuhak ka ka!
Ay, kining, Sa mater, hawas sa mater, day, ngano ka?
Agay! Mangutana pag ngano, dagan akong ospital.
Ha? Ano man?
Mangutana pa mangganggawa ka, mga anak na ko! Kaya, Dali, oy, dagahan ako sa ospital!
Ah, kini, kini, kini. Tawag ko ng Porto, kay nagsabot ang mga dungan sa bug panganak tao. Iya mo tika, gamito na to. Adyo kayo. Tawag na ko!
Agay!
Doon lang ko sa Preporto. Ah, usiya ka nimo. Preporto! Pre!
Ah, ano, katugon pa ko nung nawag mo si Paribinok. Magpatod ko na sa ospital yung asawa kay mga anak na. Huh? Ay,
Pre, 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 pre!
Di din si Paribinok, si Paribusyong din.
Oh, Kinamtan nga, salamat, salamat, salamat.
Ay, Paribusyong!
Tuwa pa kaklakaw.
Ah, oh, pre, ano problema?
Pre, tumito mo tayo sa pre. Nador ko kang asawa ta ospital taon. Nganang pa.
Ha? Ano, unsa na ni? Si Paribinog, pre, nanawag siya na ako. Patod ko sa ospital kay nagbati og naw yung asawa.
Huh? Nagbati og anak, siguro di kayo nagbating daw yan asawa.
Nagbati ba?
Unsa?
Wala lagi, pre. Ah, ang ano nila, pre. Para way trampas ba? Aw, trampas naman eh. Paway, mahayay ba? Dungan tala mo ka ospital. Unaw na to sila si Paribinog kuha kay una mang agian na to sa ila, di ba?
Oh.
Dayon gikan sa ila, lahos sa inyo. Dayon magtagay sa kaniyot.
Ah, tagay ka nang tabisay lagay.
<laughs> Ya, diretso na ospital, pre.
Ah, sige, sige, tagay ta, tagay ta. Pero madali na tao to, pre. Sige tao to, asawa tao, pre. Sige na, pre.
Okay.
Gay, animal, asa naman is Bosyong? Ang kaya, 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 kay. Ah, wala makaanak naman ka ko din eh. Huh, huh. Bosyong, asa na ka? Oy, panuha! Gay, kasakit akong tiyan. Agay nga naman niya, ni Daini. Ah, may sakyanan na natingali sila si Bosyong. Bosyong, magdali, oy, panuha ka ka, mga anak na ko. Agay, agay, agay.
Ay, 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 day, day, na, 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 salakyan. Dali na, dali na.
Kanahan, makadako, dali na kay mga anak na ko.
Ayaw sa, kay, baby, baby, dali, alsaw ka.
Agay, ah, agay. Uy, pare ka ikaw na na, mga anak sad ka.
Oh, Mari, agay, agay, sakit na kayo. Yan!
Pre! Pas, pas, pre! Pas, pas! Mga Grinda! Pas, pas, pre!
Hinay, ay!
Pre, pas, pas, pre, Berto! Hinay, hinay lang, pre, Berto, ha? Kay kusog kayo motor, Hinay lang, pre!
Agay!
Mga anak ako kasawa. Sige, motor, pre! Bantay, pre!
Ay, mga anak na ko! Agay, agay.
Ilaw mo niya, ay taon! Wa mo kini ko mag-ingon rin ang kalibangon kay ko.
Ah, bukod sa ito eh.
Pre!
Recorded by Splander Gaming.
Nagdungan gyud sila pag-anak akong asawa og si Marie Glinda. Unya dito nagkuha lang mig kwarto nga silang duha ang sod. Amo lang tabang agbayad ni Paribinok. Unya
Ay, dong, asa nga tong anak?
Ato day, gati mas nurse day ha. Yato ro tro taod taod tutyon tro to.
Wa paghatod ang bata, ding binot.
Wa pa man.
Wa pa gang, wa pa.
Wa pa man siguro.
Eh, tuturon dire. Watuwat lang ko.
Ah, pre, pre. Ah, pwede ko nito makililis bata sa nursery, pre. Atong ato, pre.
Sige, pre, sige.
Ay, amo sa atoon sa nursery room ha. Balik na rin mi. Anaman ni Mariglinda pag istoryal sa mo.
Sige, dong.
Pre.
Pre, asam tong anak ani, pre? Nga, kadaghan man ni mga bata din eh.
Tana tas nurse, pre. Tuktokas bildo, tuktok ka.
Pre, pre. Ay, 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 ay. Nakailan na to ng nurse, nakailan na to. Ibaw mo na siya. Nakailan na siya nato. Usa ka na ito apelyido ng nurse, ha?
Ah, ang ang apelyido. Ah, ano na, pre? Ay, gitudlo ang duha bata ang suda.
Ah, oo, na.
Mao na na. Ang ako baka ng anak do o ang imo.
Kana yung gituod na eh. Kana yung gisuod ba na?
Oh.
Namat ka na. Mauna na. Og, ang ako ba ka na no? O ang imo?
Ay, imo tingali na, pre. Imo tingali na, pre.
Ha?
Ha? Tingali imo. Ha? Imo tingali na, pre.
Imo tingali na, pre.
Kay lago pa na. Ah, lago ko.
Ay, imo tingali ka ni ang aw, day usa. Mao na tingali na. Kung dili imo, ako.
Ah. Ah.
Murag imo man tingali ni anak ka, pre. Na, na, na. Naa may nakabutang nga Busyong Butalin. Imo tingali na anak.
Ay, imo sa lang usapin kay na naga do nami buta oh. Baby to tulilik. Oh.
Time, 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 time. Pre. Wa ka ng anak, pre. Imo, may pikot na bata. Hindi ikaw, budlat. Imo ka na.
Sa imo, pre. Ang bata gud. Wa man liwat mo. Lagko mo ng bata ah. Unya ikaw puti man ka. Imo ka ng anak, pre.
Ikaw po, pre. Ay, imo sa ka ng anak, pre.
Tay para gud, tay para gud murag may batayan ko.
Usa man, pre.
Ang ato mga anak ba? Puro sa mga suwangon.
Tuod ha. Pero may suwangon tong duha. Diin man maliwat ni mga bata, pre.
Tay para gud. Murag. Iya, ay may numduman mo kung tao nga ay murag suwangon.
Hmm?
Husto!
Unsa?
Murag liwat pre porto. Parang gud, pre pina. Ato ko ni mga anak. Kaya nga akong anak, puli ko makatuo. I-check ang bata. Nga ako, budat ko bata. Huh? Murag di kay wa may maliwat ako, pre. Kay sikon magbata. Rawa oh.
Ang ako sa anak, pre. Nganong lago mo kay niya siya? Nga puti man ko. Huh? Ikaw noon, lagom ka, pre. Murag, dili ka na imuha ng bata, pre.
Ah, ha?
Wa ka na sila magkailis, pre.
Bungo si Itoy! Ang tinuod murag duda yung ko nga di akong anak kining bata. Kay wa mo gyud siya liwat daw bisag gamay murag way po parehas dako. Insik ay mata niya ako. Basta budlata ni mata nako. Nya wa kami magkaili sa anak ni Prebinok. Purbida no. Unya wa asad kayo mak-feel na ako. Ambot lang di ko kasabot. Murag di na ko madawat nga nga akong anak ba. Usa ka insik unya budlat kog bata. Usaon ni nako taon oy. Ang ako og nagkailis mis bata ni Prebinok ba. Ay ang bata og ako nagkailis. Usa may ako buhaton na ni. Palihog tabagi ko ninyo bi. Usa man kung kamoy kuno'y pasultihon na ni Bam. Ati Pres, Busyong.
Okay, ang sender ato karong adlaw.
Si Dudu Busyong, Ate Pres.
Busyong.
Okay, si Busyong, Ate Pres. Ah, duda lang ko ni siya kay ang ilang asawa siyang kumpare nagdungang panganak karon pag panganak, Ate Pres. Nagduda sila kay murag lahi man ang bata. Si ang iyang kumpare puti, unya ang bata lagom. Unya siya si gagmata, unya iyang anak insik.
Uy, nakailis tingali na.
Nya Nagkailis, Ate Pres. Unya nagkahunaw na siya. Uy, nganong ni bataan hinumdum ko nga nailiwat ani. Uy, si Pare Pidot.
Matoy
Kaya ang duda sa siya, giingnan mo siya siyang mga ginikanan, ikaw di ka kanak, ambot ngano ka, ikaw, hasta iyong mga silingan, ikaw di ka kanak, kay kuan ka na, kanang gamay itlog usa ba, di ko kanak.
Nya sa ato pa?
Duda lagi siya, ako kaning anak. Nga, kuan,
Sa ato pa, panalitan, dili iyang anak sa iyang tong kumpare.
Pidot.
Gidungan dig amabdos ang duha.
Iyang gipuli-puli to niya. Ang gabi eh karon gugma.
Ambot ka ni Pedro, makaya na no.
Aw makaya man ako basta sa batan-on pa ta. Sa batan-on pa ta, pero naa nang ilarong nga dili ta aparahon. Aw, kuha pagdagan.
Muda pagdagan. Di lang aperahon sa usa ka gabi ko pagdagan.
Kuha kadagan bro anang umano din na.
Mga tugtong nga.
Eh, kay muyab tag bag-o ron nga kanang mga batan-on adi ko kay di, di pa ta kahuman sa unang sa ta.
Ano man? Uy, nalandaan nga day awa ko di ko kapasalig makahuman ko day ha.
Oh.
<laughs> Gamay ko sanga bro.
Unya maingon sa dag babae nga sige lang ato lang ko sa lain magpa <laughs> muhuman.
Na raspahan ti kadaan dai mao lakihan mo oy.
<laughs> Ay, mura mo katong sa akong amigo, Ate Pres. Nga kuan ba kanang nag-six sila siyang amigo aw sa uyab. Paghuman gauna mo lalaki, naka ang paghuman, wa na yung lalaki siya. Paulin dito oy. Paliw kong tawag ni kuan di.
<laughs> Sa ipotiwasa.
<laughs> Yan ang babae sa tunggot sa kuan di.
Tunggot ka.
Paliw tunggot sa kuan.
<laughs> Alay na po na manugo eh.
Uy, ano?
Luoy kayo. Luoy kayo. Mao na dro, ayaw na gyud pag-ubisyon dro. Bam, unsa ito kisultian ni Bam oy?
Ari dong ba? Ari ba?
Ari ba?
Karon, karon.
Aray, be. Aron.
Unsa tulan?
Toy.
Ambot lang ni Babae kapoy.
Unsa pa?
Ang iyang anak ba, lain-lain ko naong. Ambot lang, ang katong si anak siya kumpare taon Binok, laing naong kay si Binok puti niya, lagom ko nung bata. Unya, si Busyong pod, ang iyang anak, budlat. Manta siyang mata, ang iyang anak, insik suwangon. Saon na na.
Usa ka babae, tulo ka buok anak puros iro.
Ha!
Ba na banoy. Ya pagtarong ya bambina. Sa iyang anak pero sa iyo.
Akong gipangutana og pila imong anak.
Nya.
Mo ni akong anak ay.
Ay.
Naguroy siyang tulo ka buok iro. Kay wa man da mga anak siyang bana. Unya say punggol yan.
Niyo saman.
Sa to pagipaangal sa iro.
Ug unsa
Ha?
Mga tiguang paminaw sa mo. <laughs> Ano ba? Ate mga siya, di ako mga anak ay tulo ka iro ko nga. Ha? Eh siya nga, bam, ug mangayo tag anak di mo kuno na maayo. Tuwad lang takot sa ihatag.
Ah, bitaw. Bitaw, tinuod.
Anak siya. Karon, kaning naa sila mga anak kay once kuno nga naa kay anak, Ate Pres, gasa kana, dako ka ng gasa gikas kahitasan. Gani kana kunong usa ka babae pananglitan ug mumabdos nga girip.
Oh.
Ha? Why sa ang bata bisag girip ang iyang inahan?
Mo ba?
Kay ang bata
Gasa.
Gibendisyonan ka na nga nahimong
Wa man gyud sa ang bata bisag ang inahan di pa gi-rape. Wa pa i-rape wa gyud sa ang bata.
Oy,
Okay ba yung nga kanang wa pa ni ripa dito mablos kani gyud mo na mga Ang wa kuno ang binhi nga maumol kana gibendisyonan man gud sa Ginoo.
Ah, di, ay. Ginoo.
Kay wa may tawo nga kahimog makamao mahimog kinabuhi.
Aha.
Karon.
Karon.
Kay pananglitan og ingon ka nga dako kay ng misteryo, ari lang ta sa simple kaayo. Ang kanang liso sa usa ka kahoy o usa ka tanaman, kung imo nang ipugas, e kay pugas, e kay nagtisok na siyuta, mabuhi na siyuta, ini katurok ana, di ba ka kamo mo padako ana?
No naman.
Pwede ka mo bisbis, pwede ka mo atbot og fertilizer, pero yung pagpatubo ka mao ka.
Ah.
Ah, sa kuan na, sa
Oh, Ginoo
Ginoo
ila na, oh, kuan na.
Kana kana sa tanaman, tamot ang tao, basa.
Bata.
Bagong New Testament, Juan 14, versikulo 6, si Jesus mitubag, "Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi."
Basa, basa.
Karon, naglibog sila Goliath ug kinsay ilang anak ani.
Ah, karon.
Oh. Mana mo kog basa sa biblical at biblical ato ta sa punto medikal.
Ay, pati medical.
Unsa to process ato pres nga para ila nimo ang bata pinaagi sa
Ha? Medical.
Unsa unsa?
Ug ari punto medikal unsa ko po ang bata unsa pagkila pinaagi sa unsa tong examination.
DNA.
DNA.
Oo, ana na lang.
Ah, ana lang.
Kay ingon man siya usa nga bay akong anak budlaton man niya pikot ko bata ikaw may budlaton. Di alam di bata basig mga anak tutuod bitaw sila.
Ah, bitaw.
Naabi ko niyo usay nga anak makailis ang bata.
Na uy, na uy.
Daghan ka na.
Na gani lagi kuan sa kuan FB.
Ano makailis mga ami tagri ini guwa?
Dili kani usahay kani mga nurse bitaw.
Ah, danghag.
Ang kanang tag ini ini kataw ana.
Ah.
Na pa usay mahagbong.
Na bitaw. Tanghag.
Mahagbong na usahay kanang di ba magbantay ba? Kanang mga kuan kaayo nga nurse madanghagon, danghagon.
Oo pa. Ako ka gulyat.
Ang imong anak wa mailisi.
Ang kuya ko ati pres, ug ang tag adto mutang sa mabutang sa nanilig. <laughs>
Di ako.
Dako kay kugusto nun.
Dili ang ako ba
Oh, ang imo sa man.
Asawi ba?
Ako ba gulyat ba kanang wa ba ka masayop ang nurse pagbutang sa tawag na ako no?
Ano Ay Bam, di ay nangutan na ba mo?
Nga naman, wa ka maliwat sa imong mama?
Ah, Gulyat, unsay ikapong ni Bambina nga gibugal-bugalan si Teddy Gong ni Vice Ganda. <laughs>
Unsa lang? Mo insert ha?
Yeah.
Mo insert ha?
Insert yeah. Usa unsa kuno imo kasulti taon nga gibugal-bugalan taon si Teddy Gong kuno sa kuan.
Ang ako ro yung ikasulti no, katuro ako nabasahan, dili ako ha.
Unsa man?
Nabasa ko diya sa kuan nga, kung gusto ko nakagulyat nga mainila ka, ayo paggamit og laing tao.
Tingnan bitaw.
Ayo paggamit og laing ngan, o ayo paggamit og laing tao, o laing personahe para musikat lang ka.
Ah, ang ako sa nabiliban katong isulti ni Senador Roque ba nga si Tatay Digong kuno dagma na gipatid-patiran pa gyud nimo. Mo ni nindot nga paminawon.
Di tingali oy.
Ha? Sa
Sino pati Kapatid.
Adi ba, iya lang ng kuan ba? Iya lang ng kanang Saying niya ba?
Ah, saying lang.
Okay. Sige, nala.
Ang balik ta.
Ne.
Karon.
Sa akong gibasa, Binok, Bosyong.
Bosyong.
Kisa pa to usa.
Ah, Pidot.
Pidot. Oh. Pa rin niya.
Pidot, ha, Pidot.
Pidot, Pidot. Oh, katong na drive.
Pidot, Binok, ug Bosyong. Pidot mo kuno ikatong di ha?
Pidot lagi kapuya mo ka Lisa.
Sige na, unya, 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 to ba? Ikaw ron.
Muro ka Lisa, di mo tuo.
Pidot, Bosyong, og
Pidot lagi oh, tanawa oh, Pidot oh.
Oh.
Ay Porto di.
Binok.
Umong kuno Pidot sa usam ko nga script.
Porto bam, Porto bam.
Kamo to magpatanoon pa to.
Porto di ba, Porto.
Duha na lang ato, duha mo itong dagpanan.
Ah, okay.
Kung naa tay kwarta, binangop ta itong United Press nga DNA.
DNA.
Oh, kung wala tay kwarta kay really kay ta, ari ta dire sa pagampo kanya naman si Ginoong Hesus, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Pangayog lamdag aron matan-aw asay atong anak jud ani.
Oo.
Ang ako balik sa ako gula, wa ba ka masayo pang tawag sa ako?
Ngano lagi gaduda ka
Nga naman.
Dili kay naibukay ko sa laki.
Unya?
Unya. Uy, ano ko na ito na ako? <laughs> Eh, gagaw ko na ito kong mama. Salamat mo na kasi tulungan nun.
Kuna ko ang puzzle, tihon.
RMN.